Doon kayo, doon. Doon lang kayo. May nagsampay eh. May nagsampay. Diyan lang kayo.
Marami tumbler ko.
Hmm. Ah, sandali.
Marami na ba?
Marami na rin. Nakita mo? Eh, bibigay sa akin yun eh. Bibigay niya sa akin yun.
Ano oras na ba?
Ha? Nine five. Ano tayo eh?
Matutulog kasi yan, be. Matutulog yan kasi nagtrabaho sa gabi yan. Hmm. Oh. Oh. Ito si Kulit, oh. Ayan.
O, dali, oh, harap.
Ayan.
O, dali.
Oh, ayan.
Hi, guys.
Ayan.
Hi guys!
Hi guys. Hi guys. Nandito kami sa may ano, sa may Obrero. Obrero to. Ito, public. Yan. Ay, public. Ano ba yan?
Kalahi.
Kalahi. Tapos ito, Cardinal. Ay, si Glenn, oh. Yun.
Ang tabi mo pa.
Ayun si Glenn, oh. Yun, nakaupo ron.
Nakulay white yung damit.
Hmm. Hmm.
Hmm, tabi mo. Ilagay mo na din pa.
Hindi, titigil ko na to eh.
Titigil na.
Mag-video-video ko muna dyan. Ah, video yan.
Ah, naka-video.
Hi guys!
Ah, hi, guys.
Hmm, basag.
Hindi.
Eh, talikod mo. Para hindi ka. Hi guys!
Ayaw makita. Hindi. Harap yan, harap.
Eh, nandun sa likod na kay tata eh.
Uh-uh.
Eh, paano di makita mo ka, diba?
Mm.
Hi guys!
Oh, ayan si Papa Mi.
Maririnig yung ano, boses.
So, oo, mamaya ilalagay sa YouTube ni Papa Mi.
Hindi nakakita ko. At talikod mo, makakita mo.
Oh, ilang, ilang minutes pa?
Wala pa, five pa lang.
Five pa lang.
Eh, talikod mo para makita si Papa.
Oo nga. Hindi, pwede. Pa, pa, harap ano? Harap.
Hindi, kamay na kukuha mo eh. Kamay mo eh.
Talikod!
Talik, talikod ko.
Hindi, mali eh.
Talikod mo! Sa likod.
Ano yung may cellphone? Mukha mo nakikita eh.
Italikod mo. Yan!
Ah.
Ganyan kasi sinasabi ko.
Payan?
Hi guys!
Oh, ah, oo.
Wel- welcome to the video!
<laughs> Ayan, habang tulay ng Pandacan.
Buyok na, Mama B. Mama B, po, ano po, ah, buyok na po.
Hmm. Oo, buyok na.
Nakakatakot dito.
Huwag ano yan, may balite. Tabi-tabi po, tabi-tabi.
Dapat pag umiihi ka, sabi mo, sabi-sabi po, kakaiyan po.
Mm.
Parang di ka maanuhin ng aswang paggabi.
Mm. Kaya nga.
Diba may chokoy dito?
Wala.
Ah, ah, ano yung chokoy? Aso or tao?
Hindi ko alam kung ano, isda, tsokoy eh. Ibig sabihin, nasa tubig yun, isda siya.
Ah, alam ko ng ganito, chokoy. Oh.
Oh, yeah. Kaya nahuli na naman ni Papa.
Lupa, tubig. Nasa tubig yun.
Dami na yan, paano? Kana dyan, princess, miss, may sinampay dyan.
Kuya kumain.
Si kuya mo?
Dito natutumba.
Sarapan siya.
Oo. Oh. Inubos na. Lahat inubos. Lahat. Buti hindi ko to natumba.
Hindi.
Ginanyan ko kasi.
Hindi yan natutumba.
Ah, ito yung, paano muntik na ako matumba?
Ano? O, dahan-dahan ka ha. O, dali.
Baka malaglag ko.
Hindi, o, ayan, o, ayan.
Ayun. Okay. Akin mataas.
Oo.
Parang makita ko, diba Mama B?
Oo.
Pag maliit kasi hindi ko makikita. Ganito yung makikita ko lang. Kaunti lang. Hindi lang ako. Ayan na naka. Baka masira. Dito masisiya.
Nakaka nakakatakot naman.
Dahan-dahan.
Ano?
Hindi.
Dapat motor na lang dinala ni Kabaran.
Oo. Oo.
Dito kami dalawa sasakay.
Mm. Hindi, hindi kayo, ano.
Ay, lalakad na lang ako. Si Maria na lang dyan.
Oo, lakad.
Eh?
Dito ka, Lingo. Dito ka.
Ah?
Diyan kasi, ano.
Ano pa?
Eh?
Ayun, may bangka, oh.
Ayan, God. Nakatama.
Huwag kayo malikod yan, ha? Baka hindi kayo mag...
Ah, eh, nalaglag yung tsinelas ko.
O, bayaan mo na. Mamaya na lang.
Ayun na, tanggalin ko na lang.
Ah. Mm.
Akin, hindi ko natanggal. Kasi nga ganito talaga yung tsinelas.
Mm. Mm.
Kardinal. Ito, anong kardinal?
Wala pa, nine pa lang. nine twenty-eight, nine twenty-nine, nine, nine.
Ilan pa lang?
nine pa lang. nine thirty-five, nine thirty-six, nine thirty-seven, nine thirty-eight, nine thirty. Wala pa.
Oo.
Isyo daw.
Hindi, ikaw.
Ay. Ayoko na.
Ang laki, oh. Laki, oh. Laki ng huli ni Papa Mi, ah.
Sayang-saya si Papa Romy dahil malaki ang nakuha. Mama B, ayoko na. Kasi dun, dun kasi sa Baripogi parang ano, maliit.
Oo nga.
Wala, paano ako makakababa? Bakit?
Hindi, ayaw na raw niya.
Water!
O, bigyan mo raw yung water. Nasa yung water? Anday, hawakan mo muna.
Ayun eh. Ayun na water. Gusto ko lang bumaba, Mama B, baka.
Gusto mo nang bumaba?
Lang. Ito, panglagayan ng water. Patingin, patingin. Ayun. Ten pa lang. Huh? Tama, ten. Oo. Sige pa. Hindi na ako makalis dito.
Dahan-dahan, ah.
Ba. Bigyan mo kay ate.
Ate. Nagalit.
Oh, eleven.
Mm-mm.
Gusto ko ganito.
Huwag ka dyan. Maano ka na aso.
May water. Ano ba yan? Walang barko na maingay?
Mamaya darating yun.
Gusto ko malaking barko.
Ano gusto mo malaking barko?
Yeah. Yung kagayang ganyan, no?
Barge yan, barge. Hindi ang barko.
Gusto ko barko na ganyan, kaya-kaya.
Ah, ganyan.
Yung ganyan kuya.
Lancha yan kung tawagin.
Ha?
Lancha kung tawagin sa Tagalog.
Yan siya.
Barge sa ano, English.
Dito ka na, oh.
Maingay. Hindi pwede, may mga sinampay dyan.
Kaya ka dyan, mahulog. Ako hindi.
Mm-mm.
May huli? Ay, wala. Gusto ko na magbike.
Pag umuwi ka, mag-bike ka.
Jack yan. Gusto ko hindi nakabike.
Ay.
Na, Mama B, iniikot ko lang to ah.
Ay, ikaw. Oh, ikot mo lang yan.
Ginaganyan ko lang. Kunyari nagbabike ka.
Oo.
Eh, te, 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 te. Uy. Okay, andito na ako sa may dagat. Siswimming na ako. <gasps>
Swimming ka na.
Ooh, di ba walang fish sa dagat? Ano meron?
Meron din. Lahat ng may tubig, may fish.
Ano yung meron?
Malalaki ang, malalaki ang, pag dagat, medyo malalaki ang, ano, ang fish. Pero pagka ilog, hindi gaano. Malaki lang dyan, Dory and Imelda. Huwag takbo ng takbo, baka magalit yung aso.
Iyo. Ha?
Yung aso nakakulong, oh.
Nakabukas pa yung pintuan. Ano? Ano yung nasa dulo? Nasa dulo?
Gusto mo lakad tayo doon?
Apa.
At na. Pabi, ano mo tong video? Itong cellphone.
Papa Romy, lakad lang kami doon. Lakad lang kami doon.
Pa, oh.
Tigil na.
Papa Romy!
Ha?
Tigil na yan.
Ay, Mama B. Mama B, oh.
Huwag mo ako nakikiliti ako.
Oh, teka, hindi, lalakad daw kami hanggang doon.
Ginagawa.
Kung ano daw nandun.
Oh, ayan, oh, ayan, be, kaway. Ayan, oh.
Bye!
Ayan.
Hindi pa tayo bababay.
Hindi na makababa yan. Oo. Ah, salamat.
These places that I go inside my head, try to replace the memories with silhouettes. But I know things only heal with time.